Magkikita-kita pa rin silang lahat sa impyerno.
Ano? Totoo yung bomba! Ligtas sa sarili niyo! Judge!
Norman!
Ay, Norman! Dahil sa namatay si Elizabeth. Hindi matatapos ang impyerno sa buhay mo habang nabubuhay ako. Hello! Hello!
Tara na! Let's go! Let's go, Miguel!
Dali sa ospital si Judge Gaten! Norman! Papatay kita!
Ah, ah, sakit. Ah, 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 ano kaya lang? Ah, ah. Hello, Tol.
Obet, alam ni Judge Balmores kung sino ako. Kailangan na nating umalis ng Rosario. Obet? Obet!
Tol, hello, Tol. Tol.
Obet, asan si attorney?
Tol!
Ano sabi niya?
Kailangan na raw natin umalis dito.
Ha?
Kailangan natin bumalik sa safe house. Delikado tayo dito, please. Tara.
Norman de la Cruz! Wala ka nang pupuntahan yan. Dahil papatay na kita.
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Ayun sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na ang hustisya ay mailapit. Di ko ay susuko lahat, kahit na malabo pa. Di ko ay susuko, papaluhurin ang mga api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Si Attorney Abra! Attorney Abra, sakay! Dali, dali, dali!
Mercy, kailangan na natin umalis. Tara na!
Mars, tara na!
Kuya Pido, ano nangyari? Ah, asa si Kuya Abra?
Sinubukan namin pigilan yung pagsabog ng bomba pero sumabog pa rin eh. Kinidnap ni Miguel si Jane.
Alam nyo, kailangan na natin umalis dito dahil alam na ni Balmores ang pagkatao ni Abra. At sigurado ako, papunta na sila dito ngayon.
Dalhin nyo lang ang importante.
Eh, paano si Ate Jane? Iiwan na lang natin siya dito sa Rosario?
Hindi. Hindi natin iiwan si Jane. Importante, ligtas muna natin yung sarili natin bago natin iligtas si Jane.
Baka natimbrehan na ni Brando ang mga bodyguards mo, Mercy.
Kami na ni Rachel ang papasok.
Delikado, Mercy.
Kaya na namin to, Abra, okay?
Hindi ko kayo hahayaan.
Ikaw na nga nagsabi na baka natimbrehan na sila. Kaya na namin to.
Mercy, mag-iingat ka.
Judge, ligtas ka.
Asa si Elizabeth?
Wala nakaligtas sa pagsabog, Judge. Si Elizabeth namatay.
Si Norman, nasan siya?
Si Norman, si Ma'am Mercy nakatakas. Pero nasabihan ko ng mga tauhan natin, huwag kayong mag-alala. Si Ma'am Elizabeth, sinabi rin niya sa akin, ang hideout nila bago siya mamatay.
Magkasama si Mercy tsaka si Norman. Huwag mo sila hayaan makatakas. Si Fatima. Kunin mo si Fatima. Siya na lang ang natitirang pamilya ko.
Opo, Judge, masusunod po.
Ah. Ah.
Good evening, ma'am.
Good evening. Kumain na ba kayo? Magpapahanda ako kay Yaya. Baka nagugutom kayo.
Salamat, ma'am.
Um, susunduin ko lang si Fatima. Check ko lang. Dadalaw kami sa lolo niya.
Sasamahan na ho namin kayo.
Ay, wag na. Dito na lang kayo. Kami na lang.
Yaya, mag-impake ka na please. Aalis tayo. Opo, ma'am. Anak, come on, come on. We're going somewhere safe. We have to go now. Okay? Mommy's here. Where's the...
Hello, sir.
Nandyan ba sila, Mercy?
Yes, sir. Kakarating lang.
Huwag niyo silang paalisin. At siguraduhin hindi makaalis si Fatima. Bilis, puntahan niyo sila.
Yes, sir.
We're gonna be okay. Trust mommy, okay? We're gonna be safe.
Ma'am Mercy! Ma'am Mercy! Buksan niyo ang pinto!
Mercy, ano gagawin?
Ma'am Mercy, pag hindi niyo binuksan tong pintong to, mapipilitan kami sirain to! Isa! Dalawa! Ma'am Mercy, pag hindi niyo binuksan tong pintong to, mapipilitan kami sirain to! Isa! Dalawa! Tatlo! Mercy! Mercy, si Abra to! Buksan mo yung pinto! Mercy! Mercy! Ah, kailangan na natin umalis.
Tara, yeah, come on.
Tara.
Tara, tara.
Come on, come on, come on. Come on. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan. Ingat ka. Dahan-dahan. Anak! Are you okay?
Fatima. Oh, it's bleeding.
Come here, come here.
Okay. Come here, come here, come here, come here.
Fatima. I'm right here.
Tara.
Uy! Mayo ka! Please! Sundan natin!
Daanan din natin yung kotse ko para magkasya tayo nila Obet.
Sige.
Tom, Baya, pa-double check ako ng mga gamit. Baka may maiwan tayo.
Uy! Grabe. Stress ako, nagugutom ako.
Handa na ba kayo? Kailangan na natin umalis. Kailangan na natin umalis ng Rosario. Ano nangyari sa inyo? Si Jane? Ano? Ba't hindi ka mapakali? Ano?
Ano?
Nasaan si Jane?
Teka, teka, tol. Kasi...
Ano?
Ay, teka, tol.
Obet, ano?
Teka na nga, ito na kasi!
Kailangan na natin umalis eh! Ano? Ano?
Tony, sinubukan ka naming sundan ni Jane para pigilan si Miguel. Napalabang kami. Nabigo kami na pigilan yung pagsabog ng bomba.
Hawak ni Miguel si Jane.
Saan niya dinala?
Di namin alam kung...
Pinabayaan niyo siya! Ikaw, pinabayaan niyo siya?
Abra.
Torne, ginawa namin lahat.
Ginawa niyo lahat!
Ginawa namin lahat!
Tol, tinatawagan ka namin kanina, di ba?
Abra, Abra.
Ayaw mo sumagot eh.
Ako! Oo! Anong pinapamukha mo? Ako may kasalanan? Kayo yung kasama, di ba? Ikaw! At ikaw!
Abra.
Anong ginawa mo? Pinabayaan niyo siya!
Wala ka doon! Wala ka doon!
Abra, tama na yan.
Bakit?
Hindi ka nga, tol. Tumigil ka!
Kanina pa nang iwan kay Jane lahat!
Tingnan mo ako. Alam ko nag-aalala ka para kay Jane. Pero lahat ng buhay natin dito nakasalalay din. Alam ni Dad kung nasan tayo. Alam niya tong lugar na to.
Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko to, Mercy. Pinagkatiwalaan ko si Elizabeth. Pero trinaydor niya tayo. Kasalanan.
Hindi mo kasalanan. Hindi mo kasalanan. Ginawa mo lang kung ano sa tingin mo tama, okay?
Nawawala na si Jane dahil sa akin. Hayop ka, Miguel. Papatayin kita.
Salamat, Bats. Abra.
Anong sabi?
Nakarating sa taas yung naganap na pagsabog sa lugar ng mga alamid. Naumpisa na rin yung investigasyon. Nasabi ko na rin sa mga kasamahan ko dati yung nangyari pagdukot kay Jane.
Sana matulungan tayo ng mga pulis mo, kaibigan.
Kapag may nangyari kay Norman, ako ang makakaharap mo at makakatikim ka ng galit ko. What are you doing? Sorry! Sorry! Sorry, sorry, Norman, sorry. Sorry. Tulong! Baka wala ka dito!
Tol, tol, may problema tayo. Ha?
Ano?
Nandiyan sila Brando sa labas.
What?
Plan B tayo.
Okay, no problem. Matagal ko na ito pinaghandaan. Tara!
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mahirap. Di mo pipigilan, di titigilan.
Hindi pa rin ako makapaniwala na gagawin mo sa akin yun. Buong akala ko magkakampi tayo pero ahas ka rin pala. Isang traitor.
Hayop ka, Norman de la Cruz. Nagkamali ka dahil binuhay mo pa ako.
This is your fault! Ikaw nag-tip kay Abra kaya sila nakatakas eh!
Kuya mo dapat mamatay na tong babae na to!
Hello?
May ipapatrabaho ko sa'yo, si Miguel Aguirre.